Aminado si Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na huling opsyon na nila ang pagdedeklara ng food security emergency for rice upang masolusyonan ang mataas na presyo ng bigas sa merkado. Sa press briefing sa Malacañang ngayong hapon, sinabi ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel na meron silang solidong data na ipresenta sa National Price Coordinating Council na makakapagpatunay na justified o may sapat silang basehan para magdeklara nito.
The data is very clear when we presented to the NPCC. Nung tumaas ang presyo ng bigas, world market, then tumaas din yung local price. Then nag-maintain siya hanggang ngayon eh. Pero nagbaba tayo ng tarifa from 35 to 15%. Hindi bumaba yung mga branded na bigas sa merkado. It maintained at 62 to 60 to 64 eh, nakikita natin. So ibig sabihin, sa MSRP 58 natin ngayon, ibig sabihin yung mga 64 na yun, magiging 58 dapat yon. Yung mga 60 magiging 58. So technically, it should be lowered talaga.
Sa ngayon, inaantay na lamang nila ang kopya ng resolusyon na sa kanila ito isasapinal, aaprobahan at ikukonsulta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
As per the law naman ng RTL, it is really up to the DA secretary to declare such and implement such, of course. But of course, as a cabinet member, I am under my boss is the president, so I have to at least tell him that this is what I plan to do.
Bukod sa nagpapatuloy na mataas na presyo ng bigas, puno na rin daw ang mga warehouses ng National Food Authority, kaya kinakailangan nilang maibenta ang nasa 300,000 tons ng buffer stock ng bigas, lalo't nalalapit na rin ang anihan. Kapag naideklara kasi ang food security emergency for rice, mapapayagan ang NFA na magbenta ng bigas sa mga government-owned and controlled corporations, gayon din sa DSWD, OCD, mga LGUs at sa Kadiwa program.
Under the RTL law, hindi namin ma-release yun to anybody except during emergencies like calamities. So, ang delikado namin, ang rami nating bigas, hindi natin ma-release because of this problem, then there's a good chance mabulok yan. Diba? So, kailangan, we have to do something. Talagang punong-puno na yung warehouses ng ano, and actually, a group of Mindoro rice farmers, no, went to the DA 2 weeks ago, saying na punong-puno na yung warehouse nyo, paano kayo makakabili sa amin pag hindi nyo, ano, so there is also that particular issue that we really have to face, to solve, no, and kailangan talaga namin ibenta.
Samantala, aminado si Secretary Tiu Laurel na kahit aprobahan niya ang rekomendasyon ng NPCC, may tsansa pa rin na hindi ito aprobahan ni Pangulong Bongbong Marcos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.